Eh, pati ko ka bo.
Kumakalat ngayon sa social media ang di umano'y isang aswang. Ayon sa mga residente ng naturang lugar ay nagkakatawang aso di umano ito. Sa ibang kwento naman ng mga resident sa barangay Dua Minanga sa bayan ng Datu Piang. Lalaki daw ito at puti ang buhok, puti naman ang kulay ng damit at maitim ang balat nito.
Kasukat. Eh, pati ko ka bo.
Sa isang Facebook post naman ni Jimbo Makelnaz, ayon sa kanya ay pumasok daw ang isang pusa na mabalahibo at habang ito ay pumapasok ay lumalaki ng lumalaki at nagiging halimaw na daw ito at malangsa di umano ang amoy nito.
Sabo na sila ya.
Patuloy pa rin nababalot ng takot ang mga residente sa naturang lugar, hindi pa man kumpirmado kung totoo ito dahil hanggang sa ngayon ay wala pa rin namang pruweba na magpapatunay na totoo ito. May mga nagsasabi pa rin na totoo daw ang aswang.
Kasukat ka ba to?
Marami mang kababalaghan ang nangyayari sa ating lugar, totoo man ito o hindi, mas kailangan natin ngayon ang manalangin sa Diyos upang maligtas tayo o malayo sa mga kapahamakan na dulot ng mga nilalang na kasama natin dito sa mundong ibabaw.
Ah, sure ball mo na, sure ball. Geno de pare.